Pastor Quiboloy, lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Hindi naman naitago ng audio file ang takot ninyo mula nung umalingasaw ang katotohanan. Wala kang katiting na ebidensya laban sa aming mga matatapang na witnesses at wala kang karapatan siraan ang Senado at ang mandato nito. Kung totoong matapang ka, ulitin mo lahat ng mga sinabi mo tungkol sa Senado. Dito sa Senado. Make your words of record. Record your shameless audacity in history. Patunayan mo, ganyang pa ring kabastos ang mga salita mo pagkaharap mo na kaming mga senador. Hindi ka namin uurungan. Tuloy ang hearing ng Committee on Women kahit wala ka. Kahit wala ka.
So, ayun po yung matapang na pahayag o sagot ni Senator Risa Hontiveros doon sa audio recording na nilabas ni Pastor Quiboloy, okay? Ang term na ginamit niya ay shameless audacity. Okay? Kumbaga, anong karapatan mo, di ba? Saan ka humuhugot ng kapal ng muka? Parang ganun yung gustong i-point out siguro ni Senator Risa dito kay Pastor Quiboloy na ba't mo nga naman didiktahan yung pong Senado, ba't mo nga naman didiktahan yung pong ating law enforcement? 'Di ba? Bakit meron ka pang mga kondisyon na mga sinasabi na hindi naman ganyan sa mga ordinaryong Pilipino, pero sa'yo kailangan may mga excuses ka pa, may mga nilalabas ka pa ng mga kondisyones bago ikaw magpakita. Na alam naman natin na for example, gawin lahat yon ay maggagawa lang at gagawa lang ng panibagong excuse, gagawa lang at gagawa ng bagong kondisyon at wala namang intensyon talaga na magpakita o sumunod o mag-cooperate doon po sa nangyayari pong investigasyon ngayon at pagdinig po sa kaso ngayon, di ba? Alam na natin na ano lang, na di ba sabi noon, oh, wag sa Senado, diyan na sa korte na, sa korte na, sa korte ko haharapin. O meron na ngayon sa korte, iba na naman yung sasabihin. Sasabihin na naman na itong sa korte gagamitin lang para i-assassinate ako, para so talagang ano eh, talagang obviously yung mga nasasabi is kumbaga naghahanap ng excuses para hindi humarap, di ba? Para meron siyang masasabi sa mga tao niya na kaya hindi ako maharap kasi ganito, ganito. And at the same time, tama din naman yung sinabi ni Senator Risa na kung meron siyang sasabihin laban sa Senado, eh subukan niya daw sabihin sa harapan ng mga senador mismo. Eh, so yun naman ang punto niya. Kung wala ka naman talagang tinatago, kung wala namang ano, bakit hindi siya humarap at diretsahan niyang sabihin? Kasi nga, Despite sa lahat ng mga nangyari ay kumbaga kita mo pa rin yung ano eh, meron pa ring arrogance on the part of Pastor Quiboloy, 'di ba? Na parang ano pa din eh, na parang siya pa yung ano eh, siya pa yung nagbibigay ng kondisyones, siya pa yung parang proud o siya pa yung parang nasusunod ba? 'Di ba? Siya na nga tong hinahabol, siya na nga tong merong pananagutan sa batas at kailangang sagutin at panagutan, 'di ba? Siya pa tong nagde-demand at siya pa tong nagsasabi kung ano ang dapat at hindi na gawin ng ating mga pulis at ng ating Senado. So, ayan. So, hindi ko sure kung saan patungo ito, kung saan na mukhang talagang magtatago na si Quiboloy. Merong mga iba't ibang reports na may napanood akong vlog eh, na baka daw tinatago daw ni ganito o tinatago ni ganon o hindi natin alam o kung kay Duterte ba o kung sino man. O pero mukha nga pong nagtatago na at tingnan po natin kung gaano po katindi yung pagtatago na ginagawa ni Quiboloy at kung siya ba ay matutunton ng ating mga kapulisan at kung sakaling matunton nila, yun po ang wino-worry ko na sana naman ay maayos sumama, maayos sumuko ito si Quiboloy kapag natunton na kung saan siya nagtatago. Kasi baka sinabi nga niya, di ba, hindi papahuli ng buhay o wag naman sana umabot sa punto na gano'n na manlalaban pa o ano, sumunod tayo sa gobyerno at sundin natin yung batas, di ba? Yan, abangan po natin kung ano mangyayari. O Senator Risa naman, on her part is talagang matapang and is showing na hindi niya uurungan itong si Quiboloy. O kaya, yan, natin kung saan pupunta to. Talagang umiinit lalo yung awayan, okay? So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Stay safe parati, guys. Bye-bye.